Mga kalumad, nakatesting na ba ko mang manguha ng bukgay mga kalumad? Yung ganito mga kalumad, oh. Yun ang tawag sa, dito po sa amin, bukgay. At saka magawa tayo ng sasahan na napakaharang na madaiging katumbaw. Yan, yan mga kalumad. At sigurado itong bahanan natin mga kalumad, mawawagtang na naman. Yan mga kalumad. Ito ang tahil natin mga kalumad. Yan, ang gagamitin natin sa panglugit sa bukgay. What's up mga kalumad? Dahil ngayon mga kalumad ay medyo umuulan pero umiinit. Ayan mga kalumad, dito ako sa aking pambot mga kalumad. Pupunta tayo dito mga kalumad. Pupunta tayo dito, manguha tayo ng bukgay. Ta tawag po sa amin yan, bukgay. Nara mga kalumad, oh. Yan, oh. Yan, kukunin natin mga kalumad. Yan, oh, mga kalumad. Yan. Yan, ito pa mga kalumad. Nagtatago siya sa, ka, sa ano ng sani, ng palwa ng sani. Ayan mga kalumad. Kukuha, kukuhain natin mga kalumad. Kukunin natin. Yan. Hmm. Yan. Wala simba mga kalumad, wala tayong uh, cameraman, uh, solo adventure na naman to mga kalumad. Ayan oh. Meron pa dito, oh, yan mga kalumad, oh, nagsasakay siya sa kahoy mga kalumad. Yan, nagsakay siya sa kahoy. Yan, kunin natin mga kalumad yan. Ah. At meron pa dito mga kalumad, meron pa. Yan oh, yan mga kalumad. Bibirahin natin mga kalumad dahil nagsasakay siya sa sa, sa paka ng sani. Ayan mga kalumad, ah, yan mga kalumad. Pakita natin mga kalumad. Ayan. Ah. Andiyan lang yan mga kalumad sa mga ano, sa mga saka sa mga paka ng sani at sa mga lumulutaw na mga no, lumulutaw na mga kahoy. Ayan. Yan, andito pa mga kalumad, nagtatago. Yan, yan mga kalumad, nagtatago siya. Yan. At dito tayo, manghanap pa tayo mga kalumad. Yan dito, yan oh, mi, uh, medyo marami-rami na ang, ang aking nahuli mga kalumad. Ayan oh. Yan, bukgay. Yan mga kalumad. Napakasarap nito mga kalumad. Ito sa suka. Yan oh, dito mangi uh, manguha pa tayo mga kalumad. Oh, meron dito. So, ma, pero masyadong maliit. Dito tayo, dito tayo. Yan. Kunin natin. Yan, kunin natin. Dito pa sa hita ng sani mga kalumad. Yan mga kalumad oh. <clears throat> Kuha natin mga kalumad.
Sana all.
Yan, tatlo. Yan, dito pa, ito pa. Mm, kunin natin. Huwag kang magtago-tago dyan mga kalumad. Yan, ito mga kalumad. Oh. Dito pa mga kalumad. Yan mga kalumad. Dito pa yung lumulutang nasa uh, sani mga kalumad. Ayan oh. Mm, kunin natin yan mga kalumad. Mm, umang pala pa mga kalumad. Ito, umang. Labay natin mga kalumad. Umang to. Hermit crab. Yan mga kalumad oh. Meron pa dito mga kalumad. Meron. Yan oh. Kuha pa natin. Dahil dyan lang sa mga, mga kalumad, sa mga panang sani mga kalumad. Lumalabas yan sila mga kalumad pag tuwing umuulan. Umuulan yung panahon. Dahil umuulan, medyo umuulan pa dito sa amin. Uh, marami marami ang ano lalabas na bukgay. Yan oh. Meron pa dito mga kalumad. Yan, nagsasakay-sakay siya mga kalumad oh. Nagsakay-sakay oh. Nagsakay-sakay. Mm, dalawa. Mm. Mm. Ito mga kalumad. Mm, dalawa. Meron pa dito mga kalumad. Kanato kuhaon yan. Mm. Kunin natin. Oh, eh, napa, napa mga kalumad. Mm, aron pa rin nga di katatago mga kalumad. Nagtatago. Mm, yan mga kalumad. Napakasarap nito mga kalumad. Uulamin. Yan. Mm, yan mga kalumad. Meron pa dito mga kalumad. Yan, uy. Parang may nag-iyot dito na bukgay mga kalumad. Uy, nahulog yung isa.
Yan mga kalumad. Mm, yan mga kalumad oh. Yan, kunin pa natin yan mga kalumad. Yan. Kunin pa natin yan. Yan ang bukgay. Di, yan ang bukgay mga kalumad. Medyo marami-rami rin ang nahuli ko mga kalumad. Yan. Kaya uuwi na ako mga kalumad. Uwi na ako. Kaya medyo marami-rami na. Nakarating na ako sa bahay mga kalumad. At hinabwa ko na sa, sa gamayay na planggana mga kalumad. At saka lulutuin natin yan mga kalumad. Yan. At meron akong nahuling lukan mga kalumad. Yan. Yan. Meron akong nahuli para may pangulam. Siyempre mga kalumad, magpaano lang. Simple lang ito mga kalumad. Magpabukal ka lang ng tubig sa karaha dahil wala kaming kaldero. Karaha na lang. Yan. Yan. At siyempre, hugasan mo muna mga kalumad. Hugasan para matanggal yung ano, yung, yung laway-laway niya mga kalumad. Ayan. Lalagay natin dito sa ating tabo mga kalumad. At so, saka ano mga kalumad, um, bumubukal na yung kuan tubig na tinakang natin at saka ihalo na natin mga kalumad yung ating bukgay. Yan mga kalumad, yan. Yan, siyempre mga kalumad, ayan oh. Luto na mga kalumad. Yan oh, luto na. Yan, luto na yan. At siyempre naman mga kalumad, kakain na tayo mga kalumad. Yan. Yan ang ating ginagawa natin na sausawan mga kalumad, oh, sasahan. Napakaraming sili mga kalumad. Yan oh. Sigurado, uh, mabubungkag na naman to ang bahaw dito mga kalumad. Ito ang ating tuhil mga kalumad. Yan, tuhil natin ginagamit sa panglugit ng bukgay mga kalumad. Yan. Yan si nanay mga kalumad, oh, nanuhil na siya. Yan oh. Yan ang akin, yan ang ako nanay mga kalumad. Yan oh. Marami na aking ang tinuhil mga kalumad. Yan. At lalagyan natin dito ng sili na may suka at saka may may medyong may halo na ano mga kalumad, medyong kamatis. Ayan mga kalumad. Mm, napakasarap nito mga kalumad. Yan mga kalumad oh. Mm. Ito mga kalumad, ah. Yan, kakain tayo mga kalumad, kain. Yan. Mm. Kain mga kalumad. Kunin tayo nito mga kalumad. Yan. Kunin tayo, kunin. Mm, napakasarap nito mga kalumad. Mm. <clears throat> Mm. Dahil medyo pa umuulan dito sa amin mga kalumad, ah, palagi pang umuulan. Yung bukgay kasi mga kalumad, pag gumagawas sila mga kalumad, pag kusugay ang uran, muna nga pag ganahan ka manguha mga kalumad, ah, tunong mo lang ah, ting ulan mga kalumad. Yan, oh. Mm. Napakasarap. Kain tayo mga kalumad. Mm. Napakasarap nito. Parang kalas na kalas ng ano mga kalumad, kalas-kalas ng kanon dito mga kalumad. Kalas ng kanon itong bukgay na ito mga kalumad. Ayan, mm, napakasarap mga kalumad. Kain tayo mga kalumad. Mm. Yan, kain tayo mga kalumad. Mm. Napakasarap mga kalumad, napakasarap. Mm. Yan, ito pa mga kalumad. Mm, napakasarap mga kalumad. Pasensya na po mga kalumad, wala akong kameraman ngayon mga kalumad. Ah.
Mm, salamat po sa mga nag ano mga nag ano nag <clears throat> palagi nanonood na aking ng aking mga video, uh, sa mga silent supporter ko diyan, sa mga followers sa Facebook, sa uh, followers sa TikTok, and subscriber ko sa YouTube, uh, mga silent subscriber ko, uh, maraming salamat sa inyong lahat dahil andyan kayo palagi, uh, laging sumusuporta at tumutulong sa aking munting vlog, sa aking video, kahit hindi ma masyado ma ano mga kalumad, hindi masyado ma maganda yung content ko, pero goods na rin mga kalumad. Ayan, hmm, kain tayo mga kalumad. Hmm. Shout out nga pala kay Abdul Cortez, shout out bro. Yan, shout out. Nito mga kalumad, oh, kain tayo mga kalumad, kain. Mm. Kain tayo mga kalumad, napakasarap nito mga kalumad. Mm. Napakasarap mga kalumad. Ayan, ito pa mga kalumad. Itong pag itong inuulam mo mga kalumad sa kanin, itong bukgay, mm, higupin natin, ang sarap. Napakakalas ng kanon yan mga kalumad, napakakalas. Yan, mm, parang mapapasub, mapapak only rice ka talaga nito mga kalumad pag bukgay yung inulam mo. Hanggat nandito na lang ako mga kalumad, ingat kayo palagi. God bless us all. Maraming salamat. Bye bye.